Ayan, so may tuturo ako sa inyo guys sa mga nagkapaproblema sa four by four dyan. Ito four by four din. Ito, issue nito four by four. Ah, uh, ayaw gumana ng four by four. Ayan. So on natin. Ayan, tapos angat natin ito. Ayan. Down. Ayan, wala pa rin. On natin. Wala. Okay. So, flashlight yan. So, ito yung four-wheel drive control module niya. Okay. So, sa mga baguhan dyan, ito, tuturo, tuturo ko sa inyo. Pag inoon mo, tingnan nyo, pakinggan nyo ang module. Nagre-react yan. Yan. Ayan, kung maririnig nyo. Ayan. So, kapag kabago ka pa, may mga color coding yan. Yung brown na yan, brown na may yellow, yan yung sa ignition. Okay, ignition yan. So, lagay natin ang tester dito. Test lamp lang gamit natin. Eh, so, testeran mo yan. On mo ang susi. On natin ang susi. Ah, naka-on na. Ayan, naka-ignition na siya. Tapos, testeran natin ito. May, may nalabas yan live. Ayan. Kung makikita nyo. Okay. Meron yan. Ayan. So, off natin ang ignition. Ayan, no, wala. On natin. Meron. So, yung ibang mga electrician nito, magtataka. Kasi nga, uh, may supply naman siya, pero bakit ayaw gumana? So, yan. Yan yung itim, itim na yan. Yan yung direct na ground. Ground yan. Ito, sa transmission yan galing. Switch ng transmission. Para malaman ng malaman ni front drive actuator na naka-on na doon. So, dapat ay magla-lock din siya dapat dito sa harapan. So, ayan. So, meron naman supply. Pero meron pa yan siyang isang supply na Dapat meron na rekta. Kahit naka-off ang susi o naka-on man, may supply yan. Ito. So yung ibang wire papunta yan, yung tatlong wire na yan, papunta yung actuator motor. Nagbabaliktaran yan. Yung isa nagiging positive, negative, pag off mo nagiging positive, naging negative, naging negative, naging positive. So yun yung uh, kung bakit nagre-release yung uh, actuator o front drive motor natin. Binabalik niya paikot para mag-release. Binabalik yan paikot para mag-lock. Okay. So ito, ito guys, napakadali lang, basic lang ito. Ito, hanapin nyo ito dito sa likuran ng fuse box. At kung may cover naman, malalaman nyo agad. Yan, tingnan nyo. May nakalagay dyan, four wheel drive. So, tingnan natin. Ayan. Okay, bakante yung isang fuse na yan. So, yung iba, akala nila walang gamit yan. Pero tingnan mo sa likod. Yan. Kung anong kulay ng, ng wire na yan, ito rin yun siyang kulay dito. Eh. So ngayon, lagyan natin ito ng fuse. At papakita ko hindi, itong control module niya, gagana na ito. Okay. Kasi ito, pina-check na ng electrician, ibang electrician ito eh. May supply na, nagtataka sila kasi may, may supply naman, pero dinirect nila itong motor na ito. Nirerektahan nila, umiikot naman daw, nagre-react daw doon sa ilalim. Ay. So, hanapan natin ito ng fuse. Ah. Ayan. So, lagyan natin ng fuse ito. fifteen amps lang. fifteen amps. Huwag mo natin lagyan. Tingnan natin. Testeran natin ito. Ayan. So, wala talaga siya. So, ngayon, lagyan natin ng fuse. Ito.
Ayun. So, umilaw yung test lamp natin. So, ngayon, testing na natin ang four-wheel drive kung nagana na ba siya. Eh, on natin. Tingnan natin dito. Ayun. So, problem solved. Okay? Ayan. So, yun lang. At pakipollow nyo na yung page natin sa Facebook at sa ating YouTube channel para uh, mas marami pa tayong magawang ibang tutorial na video. At maganahan din tayong gumawa na para rin uh, may maraming uh, makapag D I Y or mag-repair na kanilang four by four. So, yun lamang. Ma maraming salamat at God bless.